Taas, Pagibig ano to? Pagibig Channel 7.
3 lang yung sa'yo, no?
Yan. Sa inyo pala yan, kuya. Pagka next time, ha, huwag kayo magagalit. Ayos tayo ng parada para maraming makaano. Ako na ano ng gwardiya, ako hindi akin yan. Ako pulis ako, retire police ako, matuto, marunong ako dumisiplina. Ha? Ayun si Kalbong Gwardiya, pinagsabihan ko nga eh. Pagka ano, umayos ng parada, sabihin mo, sasawayin nyo. Ang tawag doon, disiplina. Tama, wala nakaparada kasi alanganin eh. Ganun lang, sundin mo lang yan, di ba? Okay lang, di ba, kuya? Ang tawag doon, disiplina.
Kaya lang, di ko naman napansin na.
Hindi, diretso lang yan. Kaya yung gwardiya, inaano ko ako. Anak ng teteng kapatid ko, ano yun mo?
Ikaw pa sa pinagbinta natin.
Hindi, akala kasi ganun din. Asa na, si Kalbo, pumasok sa loob. Pero okay lang. Sabi ko, basta susunod, bantayan mo, trabaho mo yan eh. Sabi ko sa kanya. Doon kasi ako, hindi ako makaparada. Hindi maayos yung parada nila eh. Kaya yung gwardiya, pinaano ko. Ako, yan ang inay mo, yung motor na yan. Asa na yun, si Kalbo. Umalis eh. Nagsabihan ko siya eh.
Para five.
Ayan, sinabihan ko yung dalawa oh. Di raw niya alam ka ako, diretso, ayan. Malambot gulong mo, malambot yan. Susunod pare ha, pagkapaparada, ha? Ayos tayo, ha? Hindi, nakatabingin ganun, kaya wala makapasada. Ha, may gumalaw? Hindi nakaayos, kitang-kita, walang daya eh. Sasagot ka pa eh. Paayos. Pinaano ko ng gwardiya, sabi ko, ako ano mo? Ito walang ano, di ba? Sasagot pa, nakaayos daw. Ayoko ko rin, no?
Kaya tinatawag to mga walang disiplina, mga iyakin. Ha? Hindi, sa East Avenue tayo, di ba? East Avenue, ayan oh. Kakanan tayo rito para mag-U-turn. Di ba yung sinabi sa atin ng MMDA dati? Walang kaliwaan dyan eh. Tayo. Ha? Eh, Channel 7. U-turn tayo. Yun, pag-clear. Okay. Taas ng Channel 7. Yun, inaabot tayo. Inaabot tayo. Ang bilis ng ano rito. Ang bilis ng stoplight. Yung si Kolokoy na yun, ano, sumasagot pa. Yung kanina, nakaayos naman daw.
Oo nga, mo yung lalagyan niya.
Pinakunan. Hindi, pinakunan ko ng picture. Nawala yung gwardiya, yung kalbo eh. Pinakunan ko ng picture sa kanya eh. Ako, naka-video ako eh. Loko rin eh, no? Wala rin sa ayos yung Kolokoy na yun. Kawawa naman yun. Kawawa naman yun. Bulokis na nga. Ha? Ewan ko. Baka construction dun.
Meron ba sa loob?
Oo, sa loob. Baka may ginawa.
Ayan, oh. Ayan yung dalawa, oh. Ayan yung gago, oh. Kamote. Kamoteng tae. Oo, oh. Kaya pala. 31 second lang, eh, oh. Kaya pala mabilis. East Avenue. Maluwag, ah. Ha? East Avenue. Ha? Ayan, oh. Doon tayo mag-U-turn sa kabila.
Ayun, no? Ayan, nagdidilig ng halaman. Ayan yung truck. Buti, nadidiligan yung halaman, no? Oh, nakaligo rin yung halaman. Yun. Oh. No U-turn, doon tayo sa kabila. No U-turn, sa kabila tayo. Sa kabila tayo, no U-turn nakalagay, oh. Kaya yung PSA.
Wala na yung mga upuan, tinanggal na. May mga upuan. Dito lang ako tatambay sa motor. Ano ko na, dali, may dadaan. Sandali lang, kuya.
Ay, ngayon, SS, East Avenue. Ayan, no? Ang daming mga luga, eh, no? Gwardiya, motor, kung sino-sino mga Pilipinong ugok. Sige, up muna tayo rito. Hindi tayo alis, eh. Okay.